Good morning guys, dito tayo sa likod bahay ng ate ko. Bali ngayong araw eh, dito natin ilalagay yung isang pares natin ng ibon na nakalagay doon kay nanay sa kabilang bahay. Bali lilipat natin dito yung cockatiel. Kasi pag ano, nabubulabog daw dito. Sabi kaya pag ano, para hindi nabubulabog, para mangitlog. So dito kasi sa likod tahimik. Lilipat ko muna rito. Tingnan natin kung effective nga talaga yun pag hindi nagugulo, mag-iitlog. So kung nakikita nyo, ito siya. So try natin. Teka guys, ayos natin.
Natin para hindi nagalaw. So ayan, nakasteady na siya. Hindi masyado magalaw.
So sana mag-ayos siya. <laughs> Mag-ayos sila dyan, ayan. So yung pugada natin, tingin ko medyo maliit para dyan sa cockatiel. Yun ang magiging next project natin. Bili tayo ng mas malaki dyan na pugadan. Iayos natin. Kaya sa labas natin ilalagay. Tapos lalagyan natin ng ano para pagka ano, hindi nila makagat kasi kung dito natin sa labas natin i-embox yung ano, pugadan. Pag ano kasi kinangatngat nila yan, baka mabutasan pag ano makawala. So lalagyan natin din ng screen yung sa loob. Pero para nasisilip natin sila sa labas. So yan. Ito yung ating katabi nila, yung ating apat na ringneck dove. Yung isa medyo lulugo-lugo. At least nung nilagyan ko sila nito pala, hindi na sila ngayon madukot ng daga. Pero na lang kung tatabi sila maigi doon sa gilid ng screen, makakagat sila katulad ng nangyari dun sa isa, dun sa lalaki natin na ringneck dove na bata. Nadali yung daliri, ayun, putol. Ito naman isa kaya lulugo-lugo. Nagdudumi siya, nagtatae. Ewan ko kung ano nakain niya na ano, pero para makaano, yung tubig niya nilalagyan ko na ng dextrose powder. Kasi mas maganda rin yung pang ano, hydrate ng ibon kapag ka nagdudumi, tsaka maganda maintenance para sa tubig sa katawan niya. So ayun, pwede na yung ating cockatiel. Yung nga palang pares nun, yung istorya yan, yung lalaki, kaya kami nagkaroon yan, yung lalaki na huli ng tatay ko dun sa kabilang lote, kung na ano yung may nililinis ako dun na lote sa kabila. Na yung pagka minsan nababanggit ko sa video ko. Naglilinis tatay ko dun nung buhay pa siya, nahuli niya yan, eh lalaki pala. So nung pag ano, hindi mo makadami. Nung doon sa binibilihan ko ng mga goldfish dun sa may bukid, dun sa may pinagjajagingan. Nadaanan ko yan eksakto, meron. Nabili ako. Medyo bata pa yan nung nabili ko. Kagagaling lang sa inakay ng babae. So ngayon, eto. Ayun siya, ayun yung babae, ito yung lalaki. Nabili ko. Doon, sakto, meron pang isang babae na available. Binili ko na kahit medyo bata pa. Ang itsura niya pag bata pa, nung binili ko yan, wala pa yun yung kulay sa muka. Purong gray lang siya pag nung inakay. So ito ngayon, ay meron ng kulay din ngayon yung ano, ng mukha niya. Kasi nag-matured na siya. Nakalunggo na yan. So ito yung babae, ito yung lalaki.
So sana yun, mapadami natin sila. Tapos pagka nagkainakay, tatry natin yung inaano nila yung hand feeding para pag ano, pwedeng pakawalan sa labas. Tatry natin mag ano nung ganun. Once na nakapagpainakay tayo. Pati rito sa ano, pag nagkakainakay uli. So hanggang dito na lang muna guys. Thank you for watching. At maraming salamat. Sana lagi niyo suportahan yung aking YouTube channel at saka yung FB page ko. FB page ko, Kuya George Clowney. YouTube channel ko, yung mismo pangalan ko, Joel Nahil. Paki-check nyo na lang. Maraming salamat. God bless.